Mo ba kung may gustong sabihin ang katawan mo na mahalaga? Ngayon, focus tayo sa isang mahalagang aspeto ng ating kalusugan. Parang may hindi okay sa iyo nitong mga nakaraang araw? Baka napansin mo yung ibang pagbabago sa katawan mo na medyo nakakalito. Paano kung sabihin ko sa iyo na ito'y mga senyales na baka kailangan natin bigyan ng pansin ang ating atay? Stay tuned kasi sa video na ito, pag-uusapan natin ang bagong 10 senyales ng sakit sa atay na hindi dapat natin ipagwalang bahala. Bago natin simulan, kung nagustuhan mo ang info na ito, don't forget to hit that like button at pag-subscribe para sa mas marami pang health-related content. So, let's get started!
Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Ito ang 10 senyales ng sakit sa atay na hindi dapat balewalain. Number 1. Yellowing of the skin and eyes o jaundice. Pagkakaroon ng kulay dilaw sa balat at mata. Ang jaundice ay nagaganap kapag may sobra-sobrang bilirubin sa dugo na nagdudulot ng pagkakaroon ng kulay dilaw sa balat at mata. Ang bilirubin ay isang kulay dilaw na pigment na nabubuo kapag nangyayari ang pagsira ng mga pulang selula ng dugo. Ang pagkakaroon ng problema sa atay ay maaaring hadlangan ang tamang proseso ng bilirubin na nagre-resulta sa pag-accumulate nito. Ang pagiging kulay dilaw na ito ay malinaw na senyales ng problema sa function ng atay dahil ang atay ay nagiging responsableng organo sa metabolismo at pagtanggal ng bilirubin. Number 2. Unexplained weight loss o di malinaw na pagbaba ng timbang. Ang biglang at di malilinaw na pagbaba ng timbang ay maaaring kaugnay sa mga problema sa atay dahil sa iba't ibang dahilan. Ang mga sakit sa atay ay maaaring makaapekto sa kakayahan ng katawan na tamang metabolismo ng mga sustansyang pangnutrisyon. Bukod dito,
Ang mga kondisyon tulad ng cirrhosis o cancer sa atay ay maaaring magdulot ng kawalan ng ganang kumain at pagbawas ng masa ng kalamnan.
Bilang resulta, maaaring magkaroon ng malaking pagbaba ng timbang kahit na hindi ito intensyonadong gawin ng isang tao. Number 3. Persistent fatigue o patuloy na pagod. Ang matagalang pagod o kahinaan na hindi bumabawas kahit anong pahinga ay maaaring kaugnay sa mga problema sa atay. Ang atay ay may mahalagang papel sa metabolismo ng enerhiya at ang pagkakaroon ng problema dito ay maaaring magdulot ng kakulangan ng lakas. Bukod dito, ang mga kondisyon tulad ng pamamaga o cirrhosis ng atay ay maaaring magdagdag sa pagod dahil sa pangkalahatang bigat sa katawan. Number 4. Abdominal pain and swelling o sakit at pagmamanas sa tiyan. Ang pagkakaroon ng kirot o pamamaga sa bahagi ng tiyan ay maaaring senyales ng problema sa atay. Mga sakit sa atay tulad ng fatty liver disease o cirrhosis ay maaaring magdulot ng pamamaga at paglaki ng atay na nagreresulta sa kirot sa tiyan at pakiramdam ng kabusugan o pamamaga. Maaaring itong maging resulta ng pag-accumulate ng likido sa loob ng bahaging tiyan.
Isang kondisyon na tinatawag na ascites. Number 5. Dark colored urine. Ang dark color ng ihi ay maaaring senyales ng dysfunction sa atay, lalo na kung may kasamang iba pang mga sintomas. Kapag ang atay hindi nagtatrabaho ng maayos, maaaring hindi maayos na ma-process at maalis ang bilirubin. Bilang resulta, ang bilirubin ay maaaring mag-accumulate sa ihi na nagbibigay ng dark color dito. Ang madilim na kulay ng ihi, lalo na kung ito ay patuloy, ay dapat maging rason para sa masusing pagsusuri ng kalusugan ng atay. Number 6. Pale color stools o malamlam o puting kulay ng dumi. Ang malamlam o puting kulay ng dumi ay maaaring magsilbing senyales ng mga problema sa atay. Ang normal na kulay ng dumi ay kayumanggi dahil sa presensya ng bilirubin. Kapag ang atay ay hindi nagtatrabaho ng maayos, maaari magkaroon ng pagbaba sa pagtanggal ng bilirubin na nagre-resulta sa malamlam o puting kulay ng dumi. Ang pagbabago ng kulay ng dumi na ito ay maaaring maging maagang senyales ng problema sa atay.
Number 7, nausea and vomiting. Pananakit ng tiyan at pagduduwal. Ang matagalang pananakit ng tiyan at pagduduwal ay maaaring kaugnay sa mga problema sa atay. Mga sakit sa atay tulad ng hepatitis o pamamaga ng atay ay maaaring magdulot ng iritasyon at pamamaga sa sistemang pangdigestibo na nagre-resulta sa nararamdaman ng pananakit ng tiyan at mas mataas na posibilidad ng pagduduwal. Ang mga sintomas na ito ay maaaring lalo pang maging halata pagkatapos kumain. Number 8, loss of appetite o pagkawala ng ganang kumain. Ang biglang at matagalang pagkawala ng ganang kumain ay maaaring senyales ng dysfunction sa atay. Ang mga sakit sa atay ay maaaring makaapekto sa kakayahan ng katawan na mag-process ng mga sustansyang pangnutrisyon na nagre-resulta sa pagbaba ng pagnanasa na kumain. Bukod dito, ang mga kondisyon tulad ng cirrhosis ng atay ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng kabusugan na mas lalo pang nagpapabawas ng ganang kumain. Number 9, itchy skin o pangangati ng balat. Ang pangangati ng balat, lalo na kung ito'y patuloy, ay maaaring konektado sa mga problema sa atay. Ang dysfunction sa atay ay maaaring magdulot ng pag-accumulate ng bile salts sa balat na nagre-resulta sa iritasyon at pangangati. Ang sintomas na ito, kilala bilang pruritus, ay madalas mas malala sa mga extremities at maaaring malaki ang epekto sa kalidad ng buhay ng isang tao. Number 10, easy bruising and bleeding o madaling magkaroon ng pasma at pagdurugo. Ang dysfunction sa atay ay maaaring makaapekto sa pagkakakumpul ng dugo na nagre-resulta sa madaling pagkakaroon ng pasa at pagdurugo. Ang atay ay nagpo-produce ng mga clotting factors na mahalaga para sa tamang pagsasama-sama ng dugo. Kapag ang atay ay may problema, maaaring mabawasan ang paggawa ng mga clotting factors na ito na nagpapataas ng panganib ng pagkakaroon ng pasa at pagdurugo na maaaring tumagal kahit mula sa mga mababang sugat lamang.
Tandaan, habang ang mga senyales na ito ay maaaring magpahiwatig ng mga isyu sa atay, maaari itong kaugnay sa iba't ibang kondisyon sa kalusugan. Mahalaga na kumonsulta sa isang profesional sa pangangalagang pangkalusugan para sa isang buong pagsusuri at wastong diagnosis kung ikaw o ang kilala mo ay nakakaranas ng mga sintomas na ito. Ang maagang pag-alam at agarang pagtugon ay kritikal para sa epektibong pamamahala ng mga sakit sa atay. Kaya, ayan mga kaibigan, ang 10 senyales ng sakit sa atay na hindi dapat balewalain. May paraan ang iyong katawan ng pakikipag-ugnayan sa iyo, at ang pagbibigay pansin sa mga senyales na ito ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan sa iyong pangkalahatang kalusugan. Kung ikaw o ang kakilala mo ay mayroon ng sintomas na ito, huwag mag-atubiling kumonsulta sa isang propesyonal na pangangalagang pangkalusugan. Tandaan, ang maagang pagtuklas at agarang aksyon ay maaaring magbigay ng malaking pagbabago. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang profesional sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.